Tututukan ng Bangsamoro Task Force on Infrastructure Projects o B T F I P ang mga hindi pa rin natatapos na infrastructure projects sa B A R M M simula taong twenty nineteen. Ito ang mahigpit na kautusan ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Upang resolbahin ang lumalalang isyu ng mga hindi pa umano natatapos na infrastructure project sa rehiyon, binuo ang task force sa pamamagitan ng Executive Order Number four, Series of two thousand twenty-five na inisyu ni Chief Minister Abdulraof Sammy Gambar Macacua. Ang hakbang ay kasunod ng mga natuklasan sa DAPAT o Directives, Accomplishment and Performance Assessment Tracking. Sinusuri ng DAPAT ang performance ng mga B A R M M ministries batay sa kani-kanilang mga ipinangakong tatapusin. Ayon sa pinakahuling DAPAT reports, may mga proyekto sa iba't ibang ministries na nagsimula pa noong twenty nineteen, ngunit nananatiling hindi pa tapos. Tungkulin at komposisyon ng task force na i-monitor ang status ng mga ongoing infrastructure projects mula twenty nineteen hanggang kasalukuyan. Tukuyin ang mga dahilan ng pagkaantala at bumuo ng mga hakbang para resolbahin ito. At tanggapin at tugunan ang mga reklamo mula sa mga contractors. Ang B T F I P ay pinamumunuan ni Chief of Staff Jamel Macacua, ang dating miyembro ng B T A Parliament at dating chairperson ng Committee on Accounts ng B T A. Katuwang nito si Engineer Tahata Kalim ng Ministry of Public Works. Kasama rin sa task force ang mga kinatawan mula sa Ministry of Finance and Budget and Management, M F B M, Bangsamoro Attorney General Office, BAGO, at Technical Management Services, T M S, at Financial Management Services, M F S, ng Office of the Chief Minister. May kapangyarihan ng task force na ipatawag ang mga kaukulang opisyal o empleyado at hingiin ang mga dokumentong kailangan upang mas mapadali ang pagsusuri at pagbibigay ng kaukulang rekomendasyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.